May balak ka bang mangibang bansa? Tapusin mo tong video na to at sana may matutunan ka bago ka sumabak sa mundo ng pagiging isang OFW. Nakaka-excite sumakay ng eroplano kung hindi mo pa nararanasang iwanan ang Pinas. Pero yung excitement na yon, mapapalitan ng lungkot pag nakita mo na ang tanawin sa himpapawid ng bansang iyong paglalaanan ng panibagong yugto ng iyong buhay. Taon din ang gugugulin mo dito. Kaya gusto ko kahit papaano may idea ka sa kung ano yung madadatnan mo dito. Tandaan mo to, hindi madali ang buhay dito. O teka, huwag ka munang matakot kasi 11 years na ako dito sa Middle East. Kinaya ko at nasanay ako. Kaya kaya mo din yan basta makinig ka lang mabuti sa mga sasabihin ko. Dito sa ibang bansa, hindi lang pagod sa katawan ang kalaban mo. Stress sa trabaho, mga taong hindi marunong makisama sa kapwa, problema ng mga naiwan mo sa Pinas, mga utang na dapat mo pang bayaran, mga nanghihingi ng tulong lalo na kapag nakita nilang medyo okay ka, at kung ano-ano pa. Kaya kahit nakangiti yung iba dito, pag mag-isa sila, umiiyak pa rin yan sila ng patago. Kaya lagi mong pangangalagaan ang iyong mental health pag nasa ibang bansa ka. Dahil dito, pwede kang mapagod, pwede kang malungkot, pwede kang mangulila, pero wag na wag kang susuko. Isipin mo palagi kung ano yung dahilan kung bakit ka nakipagsapalaran dito. Kadalasan, 1 hanggang 2 taon lang naman ang kontrata dito. Kaya mag-ipon ka palagi para kung umuwi ka man at gusto mo nang mamalagi sa Pinas, meron kang sapat na bala para magsimula ulit. Lagi kang mag-focus sa sarili mo at iwasan mong ikumpara palagi ang iyong trabaho at kita sa ibang OFW kasi syempre magkakaiba naman tayo ng kapasidad at diskarte sa buhay. Lagi mong tatandaan na kung gusto mong umangat sa buhay, dapat handa kang magsakripisyo, handa kang mapagod, handa kang malungkot dahil ang tagumpay ay isang bagay na hindi madaling abutin. It takes time to be successful and it takes courage and dedication to reach your goals in life. At syempre, kahit ano pa man ang work mo dito sa ibang bansa, dapat proud ka palagi sa sarili mo at sa narating mo. Lalo na kung alam mo sa sarili mo na ginagawa mo ang lahat para sa future mo at sa future ng mga mahal mo sa buhay. Handa ka na ba? Welcome na welcome ka dito sa ibang bansa.